Good morning! Ang kalat ng paligid ko. Grabe. Hi mga pangga, good morning sa inyo dyan. Hayaan nyo nang nasa likod yung background ko kasi static yan. <laughs> Pero by the way, kagigising ko lang talaga. Ayan. For today's video guys, maglilinis tayo. Hindi lang dito sa kwarto ko. Sinasadya ko talaga yung nasa likod na yan. Kasi lahat yan ay ilalagay ko doon sa dalawang box na yan. Never mind about my background. So, ako lang ba yung bagong gising na iinom agad ng tubig? Yes! Kapag bago akong gising mga pangga, tubig agad ang iniinom ko, hindi kape. So, let's drink water para hydrated, dehydrated, para hindi tayo dehydrated and hydrated tayo palagi. So, for today's vlog nga, yung sinasabi ko, maglinis tayo ng buong bahay kasi bukas darating na si Boss. So, bye guys! And don't forget na kapag gumising sa umaga, uminom ng maraming tubig. Bye! Guys! Kain muna tayo mga langga bago tayo magsimula magtrabaho. Yung ulam ko ngayon ay ulam namin kagabi. Budget tayo mga langga. Nagluluto lang ako para sa anak ko pero ako hindi ako makain ng breakfast. Pero ngayon, kailangan kong kumain ng breakfast at heavy kasi nga isang buong araw tayong magtatrabaho ngayon at bukas darating yung boss ko. Buto-buto. Luto ko to kagabi. Sabaw. Sabaw. Sarap! Hi mga pangga, dahil tapos na akong nag-almusal, so ito ngayon may hawak na akong walis at ako'y magsisimula na sa aking gawaing pang araw-araw. Yes mga pangga, ito yung mga ginagawa ko mga pangga araw-araw. Ako po ay naglilinis sa bahay ng aking amo at hindi ko po ito ikinakahiya na ganito yung trabaho ko dahil masaya ako dito. Ayan, so in the 1, 2, 3, tara na! <laughs> Maglinis na tayo. Babush!
Nahinto yung paglilinis ko, mga langga, kasi may nag-doorbell sa akin, may nagbigay sa akin ng ulam. Ginataang ano daw to, hipon sa dabong. Thank you so much sa nagbigay. <laughs> May ulam na ako mamayang tanghali. O, libre na, di ba? Yes, Lord! Yes, Lord! Hi, mga pangga! So ayan, tapos na tayong magwalis sa buong bahay. Pero mga pangga, kailangan ko munang stop itong trabaho ko at ako'y may bibisitahin ang fur baby namin na nakakonfine sa Royal Clinic doon sa Jupiter. And at the same time, mga pangga, mag-grocery din ako. So hindi ko talaga siya matapos sa isang bagsakan <laughs> itong trabaho ko. Sana dalawa na lang yung katawan ko para ang isa, pag naiwan, naglilinis pa rin at ang isa ay nag-grocery. Pero hindi talaga, pangga. Nag-iisa lang talaga ako dito sa bahay. So kailangan ko siyang kayanin. Ito, mga pangga, yung trabaho ko, parang ano ako eh, flexible. <laughs> Di ba? Nakakapagod pero wala tayong magawa kasi ito yung trabaho natin at dito tayo kumukuha ng source of income natin, di ba? So kailangan talaga sipagan pa natin ang ating <laughs> trabaho kahit nakakapagod na. So mga pangga, bye for now. Mamaya pagbalik ko, continue na naman yung trabaho ko kasi nga hindi pa ako nakapag-mop, hindi pa ako nakapagpapunas at hindi pa ako nakalinis dito sa bathroom. So, At this time, stop ko muna itong pagtatrabaho ko at may gagawin na naman iba. <laughs> So, di ba? Kaya nyo yon? Kaya natin to. <laughs> Bye!